Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Bakit alone? Eh, wala naman talagang tagapagligtas kundi si Jesus lamang eh. Yan ang ibig sabihin ng alone, lamang sa wikang Tagalog. Tayo ngayon ay magbubulay ng Ebanghelyo ng ating Panginoon na nakasulat sa kasulatan. <clears throat> Ang hawak ko po ay POIMEN, ang Biblia ng mga pastor. Mga pastor. Ibig sabihin, mga pastor ay naniniwala dito sa Bibliang hawak ko, sila'y binubuo ng 13 pastor. Iba't ibang denomination, iba't ibang klaseng simbahan, lahat sila nagkakaisa sa nakasulat dito. Kaya nga, ang Biblia ng mga pastor. Okay? Di po ako pastor, pero gusto kong ginagamit ito kapag nagsishare ako sa ibang tao, ang tawag sa akin ay pastor. Ngayon, ano po? <laughs> Ang ating pag-aaral ay kukunin natin nga dito sa POIMEN Bible, ang Biblia ng mga pastor. Bago tayo papalahot sa pagbubulay, tayo muna ay panandalian, manalangin. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa, samahan mo po kami sa aming pag-aaral ng iyong salita, ng iyong turo na nakatala po sa POIMEN Bible. Buksan ang puso at isip ng mga taong nanonood ng video ito. Kung hindi pa po hayo sa iyong ang kanilang pananampalataya, buksan mo ang kanilang puso. Sapagkat ikaw lang po pwedeng magpabago sa sino man tao. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay. Sabi ni Jesus, dito po sa Mateo chapter 4, verse 17. Magmula noon ay nangaral si Jesus, itinuturo niyang, magsisi kayo at talikuran ng inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Maliwanag ang sabi ni Jesus, magsisi.
Lahat kayo, sabi niya. Sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Ibig sabihin, pag hindi ka nagsisi, hindi mo tinalikuran ang iyong kasalanan, hindi ka paghaharian ng langit, kaibigan. <laughs> Kailangan po, repent, magsisi, pagtalikod sa ating mga kasalanan. Maliwanag ba, kaibigan? <laughs> Maliwanag ba? Bakit tayo pinagsisisi ni Jesus? Kasi po makasalanan tayo. Walang taong hindi nagkasala sa Diyos. Walang matuwid sa Diyos. Lahat tayo makasalanan. Kung magsisisi ka, yun. Kagaya ng, meron lang akong titingnan ha. Oh. Sa Lucas 18:13. Samantala, ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lang makatingin sa langit, dinadagukan ng kanyang dibdib at sinabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. 14. Ito sa salita ni Jesus, sinabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing matuwid sa harapan ng Diyos. Bakit siya naging matuwid? Kasi po, humingi siya ng tawad sa Diyos. Inaamin niya ang kanyang kasalanan. Na siya ay isang taxpayer na makasalanan. Ano sabi ni Jesus? Magsisi kayo talikuran ng inyong kasalanan sapagkat malapit na maghari ang langit. Okay. Kumuha tayo nitong chapter 19, tax collector. Ito. Sa Lucas naman, chapter 19. <clears throat> Uno, pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Dos, may isang tao roon ang pangalan ay Zaqueo, isang pinuno ng mga maniningil ng buwis. O, epe pala ito. Epe ng mga tax collector. Pinuno eh. At siya'y mayaman. Uy, mayaman. Siyempre, epe. Naalala ko nung araw po, meron akong kakilala, isang nagtatrabaho sa gobyerno. Ang trabaho niya sa tax. Pag dumarating na po yung January, February, March, April, yan eh. Filing ng tax yan eh. Meron silang kliyente ng mga mayayaman. Itong mga kurap, binabawasan ang binabayad nilang buwis. Tapos, yung kakilala ko, sila nagtatrabaho, silang tumatrabaho para liliit ang binabayaran niyang buwis. Pagkatapos, siyempre, meron for the boys dyan. Paano naman si Epe? Ang lagay eh, si Epe ang pumipirma. Bago naging Epe si Epe, sigurado nagdaan sa ibabayan bilang tagahayos ng buwis. Kaya nung naging Epe yan, aba siyempre kabisado niyang galaw. Kaya ang lagay ba naman eh, pipirma ako ng pipirma. Wala naman lagay na lagay. Siyempre meron. <laughs> Tandaan niyo po yan, mag-ingat kayo, ano? Dahil alam ng Diyos ang lahat ng bagay, kaibigan. Walang malilingid sa Diyos. Imbis na mapunta sa gobyerno yung buwis ng tama, para yung gobyerno may magamit naman sa pagpapagawa ng kalsada, tulay, mga sinalantahan ng kalamidad, makapagpatayo ng mga ospital na pampubliko, o mga pagtulong, mga ayuda. <laughs> Pinag-iinitan po nila yung ayuda kayo. Yung ahi, <laughs> yung akap. <laughs> Kaya tuloy yung mga tao <laughs> nagmukha ng pera. Kailan kaya susunod na ayuda? <laughs> Natatawa po. <laughs> Kailan kaya susunod na haik? <laughs> Kailan kaya susunod na hakap? <laughs> Eh, wala tayong magawa eh. Yung taong bayan, wala. <laughs> Ito kasi mga politikong ito eh. <laughs> Sila yung may promotor niya nga ayuda, ahik, akap, <laughs> para bumango ang kanilang pangalan. Ayan. <laughs> Saan galing yan? Sa taong bayan, yung buwis. <laughs> Kung nagbabayad ka ng buwis, okay lang na mabigyan ka. Kaya kasi sa'yo naman ang galing yan. <laughs> Sino mo, nasasabid ako. <laughs> Pero ako naalala. Isipin nyo, itong bag ginagamit ko yan, no? Meron pa nakalagay senior citizen. Ang galing ng mga politiko. <laughs> Ito mukha niya. Huwag, hindi ko na pakikita sa inyo. Di ba rin kami lang ng dalawa nakikita? <laughs> Kaya saan galing ito? Bahala na kayo. <laughs> Kaya mga tao kayo, especially yung mga <laughs> senior citizen, kailan ang susunod na ayuda <laughs> kabibigay? <laughs> Susunod na ayuda na naman. Okay? Ba't tayo napunta? Ito. Ang sabi rito, ayan. Anong sabi rito? Tuloy na natin sa chapter 19 pa lang ating paksa yung taxpayer na si Zaqueo, ano? <clears throat> Ano siya? Pinuno, epe, sa tax collector. Sa verse 3, sinikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit sa dami ng tao, hindi niya ito makita dahil siya'y pandak. <clears throat> 4. Kaya't patakbo siyang nahuna sa daraanan ni Jesus at umakyat sa isang puno ng sikamoro. Pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, yung puno ng sikamoro, tumingala siya kay Zaqueo at sinabi, "Zaqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay."
Tandaan niyo po, epe ng tax ito, si Zaqueo. <clears throat> Pandak. 6. Nagmamadaling bumaba si Zaqueo at tuwang-tuwa. Tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. 7. Lahat na nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan, sabi nila. Yan. Pinintasan nila si Jesus. Si Jesus daw nakituloy sa bahay ng isang makasalanan. Sa kanilang panahon, pagka tax collector ka, lalo na kung ikaw pa hepe, ang tingin ng tao sa iyo makasalanan. Hindi lang basta nagkasala, makasalanan. Ibig sabihin, malupit ang kasalanan. Kaya nga makasalanan. Okay, tuloy. 8. Tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus, Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. Isipin niyo, talagang mayaman. Mayaman, epe. Sabi ko nga po sa inyo eh, yung kakilala ko, ngayon patay na yon. <laughs> Siyempre, ang lagay ba naman, sabi ni Hepe, pipirma ako? Yan. Kumbaga sa salitang kalye, kung naulingan ang palad mo, pwede bang hindi maulingan si Hepe? Maulingan. Alam naman talaga ni Hepe ang galawan dyan eh. Kaya taon-taon, masaya sa kanilang opisina tungkol sa mga bayaran ng buwis. Eh bakit? Ling-ling! Ling-ling! Yan. At kung ako'y may nadayang sino man, mandaraya pala. Kaya mayaman itong heping itong si Zaqueo. Kunwari pa, nadaya. Pero totoo niya, talagang dinaya niya. Kung ako may nadayang sino man, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses. Isipin niyo po, kaibigan, ibabalik ng 4 times yung kanyang nadaya. Malupit ito. Palbasa, epe. Siyempre, siyang pipirma eh.
9. At sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito, sapagkat anak din ni Abraham ang taong ito. 5. 10. Ang anak ng tao, referring to Jesus, sa sarili niya, anak ng tao, title yan, kasi pinanganak ni Maria, at ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. So, itong tax collector na si Zaqueo, na isang hepe ng tax collector, siya po ay naligaw. Kaya, nung marinig na niya si Jesus, nagdudumaling tumakbo. Kasi pandak siya eh, sabi, pandak. Kaya umakyat siya sa isang puno. So, blessing in disguise. Sabi ni Jesus, oy, bumaba ka dyan, Zaqueo. Kailangan kong pumasok sa iyong tahanan. Anong ibig sabihin? Kailangan pumasok ako sa iyo. Ano, may reklamo. Kapag si Jesus na po naghahari, pag pinapasok natin si Jesus in Christ alone sa ating buhay, doon tayo makapagsisisi ng talaga. Talaga. Kaya, isipin niyo po, ito po'y sadyang nangyari upang ipakita ng Diyos ang isang taong makasalanan upang siya man ay magkamit ng kaligtasan sa kabila ng wala siyang kaligtasan. Eh bakit? Eh walang niya nga eh. Isipin niyo, ang kalahati ng aking kayamanan ipamimigay ko sa mga mahirap. At yung aking nadayang mga tao, nagbabayad ng buwis, ibabalik ko sa kanila ng 4 na beses yung aking nadaya sa kanila. Salita pa lang niya, ang sabi ni Jesus, dumating ngayon sa tahanang ito ang kaligtasan.
Kaya sabi ni Jesus sa Mateo 4:17, magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang maghari ang kaharian ng langit. Hindi ka paghaharian ng langit kung hindi ka magsisisi at tatalikuran. Ano yung pagsisisi? Pag-amin. Repent. Pag-amin. Inamin niya sa harap ni mismo ni Jesus. Panginoon. Oh. Sa 8, tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus. Oh. Face to face sa loob ng tahanan, bahay niya. Panginoon, <laughs> ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. Meron ba kayang taong mayaman ngayon yung kalahati? Halimbawa, ito si Lucio Tan, mayaman niya. Pwede niya bang ipamigay yung kayamanan niya, kalahati, sa taong mahirap? No way. Walang, lalo sa panahon ngayon, o yung may-ari ng SM, si Andres o yung anak niya ngayon na nangapatay na yung tatay, pwede bang ibigay yung kalahati ng SM sa taong bayan? No way. Yan ang tutularan natin. Huwag po natin dayain yung buwis. Magbayad tayo ng tamang buwis sa gobyerno para may magamit ang gobyerno. No. Isipin nyo, kalahati. Hindi pa niya ginawa, pinangako pa lang niya. Ang sabi ni Jesus, today, ngayon din, dumating ang kaligtasan sa tahanang ito. Naligtas si Zaqueo. Papunta siya ng impyerno. Pero, nung siya'y magtapat na kay Jesus, okay ka, Zaqueo, sabi ni Jesus. Bakit? Ito sinabi ni Jesus. Ano sabi ni Jesus kay Zaqueo? Oh. Sa 9, at sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambayang ito, sambayan ni Zaqueo, sapagkat anak din siya ni Abraham ang taong ito. Anak ni Abraham. Yung pangako ng Diyos kay Abraham, nakinabang si Zaqueo. Amen. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista po. Maganda yan. Sabi ni Jesus, magsisi kayo talikuran ang inyong kasalanan. Ano ba yung pagsisisi? Pag-amin sa kasalanan. At nangyari po yan sa harap ni Jesus mismo.
Isang makasalanan na hepe ng tax collector. Salamat po, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong pagtuturo sa amin kung paano pwedeng magsisi ang isang tao. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Panginoon Diyos, i-bless mo po ngayon ang bawat isa nanonood at nakikinig ng video ito. Pagpalain mo po ang mga iyong salita na aking ginagamit sa social media. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Kaibigan, like, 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 share na share. Kayo mga na-share, ni-share nyo po sa iba. Lalo na sa mga tax collector. O kung may kaibigan kayo, mga hepe pa. Ito eh, tama-tama, dalhin nyo sa kanila ito. Nang magsisisi sila, kagaya ni Zaqueo. Po. <laughs> Mga ayuda. <laughs> Sige, iwan na natin yan. Eh, kagagawa naman ng mga politikos po yan eh. Kung wala naman politikos na nag-ano eh. Ini-inject yung ayuda, yung ahik at saka yakap, akap. Hindi naman po i-insist ng taong bayan yan eh. Ano po? Kaya yung mga politiko ngayon nag-aaway dahil dyan. Ayan na natin sila. God bless us all po. Na inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, in Christ alone. Bye-bye.